Hello, hello! Kamusta na kayo mga kaparmer? Welcome back sa ating YouTube channel, Farmer Sekyutv.
Nasa may hagdan ang rambutan.
Ayan. Meron tayo lang ipiplex dito yan. Guys. Puno ng rambutan. Ayan o. Madami yung bunga sa taas. <laughs> Meron kumakain ng rambutan sa hagdan.
Kahina.
Ayan o.
Kahina ng reception.
Ayan o. Yun. Ayaw magpa-video. Videohan natin yan, guys. Flex ko lang yung aming mga rambutan din sa tabi ng bahay, guys. Taxpin, taxpin, dali, mawa tayo rambutan. Ayan. Mawa tayo ng rambutan dito. Guys, yan oh. Marami na namumula, pwede na yan. Namumula-mula, rambutan. <laughs> Alright. Yung bag mo pala nandyan. Nandyan bag mo. Ayan. Oy, marami din sa bubong. Kaya nung isang araw ko napamulagay, naglaga na ng bubong. Ayan, hindi tinutungtungan. At malambot. Ayan oh, rambutan oh. Ang dami na hinog, mama. Pwede na tayo mag-harvest.
Oy, magdadala ko sa office sa Lunes.
Si Eva bibigyan, ma.
Oo.
Naku, hindi pa naipakain yung nandong dala mo eh. Guys, yan oh. Dumi ng ating kubo yan. Hindi nalilinis. Bukas ay walang power. Lilinisin natin yan. May pipirmahan pa sa San Juan eh. Kaya Cyril makasaglit. Ayan, pitas na tayo ng rambutan. Maluwang mamitas dito, may hagdan. <laughs> May hagdan. Wala nadala yung aking ano, cellphone stand. Kain tayo ng rambutan. Ang hapon na harvest para sa Lunes ng maga. Dadalhin.
Ayan, oh.
Hindi yata siya naipasok. Saan sila naglaro, dade?
Hindi na ito. Biñan. Bakit? Ba't alam mo hindi na ipasok?
Shoot na, ma'am. Nakaw. Isa lang ang na-shoot.
Ha?
Isa lang. Si Eman, eh, ano, kasama ng mga yun.
Oo nga, di kayo dabot ko pa.
Ay, dapat pa pag. Hindi sumama si Ining.
Bukas ng hapon papanguhanin.
Hindi gano'ng katamis. Gawa siguro ng inuulan.
Ay.
Ayaw mo ba? Red. Sabi ni Derek, ate, galing ka ng Kapitolyo. Sabi ko, pumasok ka. Sabi ko, nag-exam ako. Yan ang suot mo. Sabi ko, yo. Bakit? Ay, para daw, para yata pajama rin. Sabi ko, oh, Uniqlo yan. <laughs> Tinatawag kita kanina, di ba ko iniintindi?
Saan?
Doon. Dinaanan kita eh.
Oo.
Tanghali. Pero mga 12:05, 12:09. May lalaki doon sa taas na gayo. Yung nasa kitchen ata yun.
Mahal. Ariyan.
Kita ko. Nasiksik ako sa iyo, hindi ka na.
Ba't hindi mo nawala ang tamis?
Sabi ko, Parang ilan na yung si Sally nasa ano, San Juan.
Bakit?
Sabi mo yung dalawa. Aba, silang dalawa umakyat na iba. Sa Kokon eh. Sa Kokon.
Ano sila iya?
Sa Playa Laiya, hindi ka Playa Laiya ang Kokon. Playa Laiya nga na.
Wala.
Kokon.
Wala. Sa next year, mas marami bunga. Kala ko yung bunga nito hindi makatuloy eh. Hindi ito ininis. Painitan eh. Ah, ito pala dinidilig ko dati ang puno. Yung pinubugasan ng ano, sa lababo. Nasa ito binubusin sa puno. Ay! Anong handa namin natin? Kahit maliit ang puno ay marami siyang eh. Ano? Bukas na kuha niyo iba. Dumi oh. Dumi ng ating duyan. Hindi na naimis to, hindi na nalinis.
Thank you for watching. Bye-bye. Ano kaya yung duming yun na kumapit sa sahig, mama?